Namamaga ang paa. Maga. Ba't ganito naman yung pagkadali ng x-ray mo, sir?
Mali yata sir yung una. Ito po yung una eh.
Ha?
Tapos inulit na lang po ulit.
Kita mo, oh. Kahit idaan mo sa ilaw, ito na, yung hindi nakikita yung mga ano. Nag-fade yung ano eh. Ano ba ito, nabasa?
Matagal na po ako sir nung ano pa.
Ah, kaya.
23.
No definite fracture identified in the include osseous structure. Ang problema naman ito, hindi makita yung joint. Ito ang nakakatakot ito, idol. Ito. Ito, good yan. Yung nakabuka na yan. Good yan, talaga may buka yan. Pero ito, dito kung mag-ano eh. Makaka-apekto yan yung parang itong dumikit na yun dyan.
Ayun nga sir. Parang dito nga po hindi ko maipwersa.
Tapos, yan ang hindi mo may puwersa. Sabi ko na eh.
Opo, tapos may sakit po dito sa likod.
Doon ako magdududa eh kasi sa araw-araw ba naman ang tingin. Ito, sama rin ng tama ng x-ray. Hindi. Nabasa ata to. O, nahamugan, no?
Baka
Parang ganun. Kailan ba to?
yung 23 po yan.
December lang eh.
Oo.
Nahamugan to, kaya ganito. Ito talaga. Itong portion na to. Diyan ako duda. <laughs> Kahit malabo yan, pero diyan ako duda. Once na, hindi kasi ganito ang itsura nung ano, nung buto. Sir. Pero nga ng ano, pero nga ng cellphone, hindi kasi ganito ang itsura. Kaya kung bakit dyan ako duda. Tignan mo, patulis. Tignan mo ha. Para magkaroon lang din kayo ng idea. Foot x-ray. Tignan mo ha. Yan, pag makikita mo sa x-ray, kita yung mga ano, guhit-guhit.
Mga piraso sir nung.
<laughs> Ito, tayo, walang guhit eh. Yung dulo lang nagkaroon, dulong-dulo nagkaroon ng guhit eh.
Ay, sa bagay sir, kahit nung kakukon nun, wala talaga.
Yan o, tignan mo. Tignan mo yung lining sa paa. Ayan, pinakamalinaw na. Yung guhit ha, tignan mo maigi. Tignan mo to.
Mm.
O, nagkaroon ng triangle. Ay, nagkaroon ng parang letter A. Yan, kaya dyan ako kinakabahan eh. Yan o, dapat yan. Pag ganun. Okay? Pansin mo na. O, anong, ayan o, ito.
Ayun.
Ibig sabihin yan, bumaon yan.
Parang na pasulsol po kasi yung pag ano sir.
Pag ganun, paano?
Pag ano sir,
Pasulsol, parang natadya mo yung ano?
may nagtulak kasi sa akin sir sa swimming pool. Eh, nagde-drain na pala.
Mababaw na pala.
Mababaw na.
Ngayon, bato sa bato na kaagad. Ayan o. Kita mo na yung pinagkaiba. Sir, ito sir, yung ganitong mga paa. Ayan o, kita mo nag-try. Saan napunta yung buto rito na dapat pantay? O kumbaga orka ng pag ganon. Saan napunta siya ngayon? Sumiksik yan ngayon dyan. Kita mo na yung difference, kaya sabi ko sa'yo, yan ako magdududa. O. Tumpak na tumpak, di ba? Ngayon, ang gagawin natin din, sir. Actually, mahirap to, sir, sa'yo eh. Hindi to ordinaryong tapilok eh. Hindi to ordinaryong kumilos lang ng pag ganon eh. Hindi naman yung nagkaroon lang ng yung sa talos. Makikita ko kasi kung ano yung mali eh. Paano kayang gagawin ko rito? May pabili kayong bandage. Pabili kayong bandage. Pre, bili kayong bandage. I-hold ko to rito. Lagyan ko ng grippings dito. Para kahit pa paano may tulak niya pa yan. Kasi ang laki nung inangat nito, idol, oh. Gumano, no? Pag hinatak ko to pa ganito, yan, bubuka yan. Tapos didiinan ko rito. Hindi ko na atakin dito. Pipektusan ko na lang ng pag ganun. Ah, kailan ka ba nadali?
December 21, sir.
December, January 21, isang buwan. February, ano ngayon? 6, 7.
7.
21, dalawang linggo. Isang buwan at dalawang linggo. Tama, dalawang. Pero yung mga ganito, siyempre, bago yan sumuksok, sir, madudurog na yung cartilage mo, idol. Parang i-consider na yan na osteodegenerative change. Ay, osteodegenerative osseous change. Yun na yung magiging consider. Di ba, kita mo yung ganyan? Ito, itutulak niya to, napudpud yun dito mo. Oh. Yung puti, yun ang nangyayari sa'yo, sir, napudpud. Sa lakas nung tulak sa'yo siguro sa pagkakasipa mo. Pudpud yan dyan kasi nagkaroon ng lining ng pag ano, no? Ito, mababangal mo yan. Ngayon, ang gagawin ko dyan, aatakin kong pag ano para bumuka tapos didiinan ko rito. Para kahit papano, lumapat siyang pag ano. Paglapat niya ng ganyan, dada. Pero sir, 3 to 6 months ang ano niyan, sir. Hindi siya ordinaryong tapilok. Base ron sa x-ray mo, sir. Hindi siya ordinaryong tapilok. Hindi siya makonsider na fracture kasi napudpud lang yung ano eh.
Ayun na po.
Oo, hindi siya nag...
Pero babalik pa lang, sir, sa dati.
Sana, pero aabang tayo dyan ng 3 to 6 months. Minimum 3 months, sir. Kasi pag kahit hindi mo yan galawin, tignan mo hindi humihilom yung pamamaga.
Ayun nga, sir, tagal na eh.
2 buwan, magdadalawang buwan na ganun pa rin. Okay, ngayon, may start yung ano, may start yung adjustment, maghintay tayo ng ano, at least minimum 3 months.
3 months na.
Pero sana mas mabilis. Bata-bata ka pa naman eh.
Ngayon sir.
Yung duration na sinabi ko, yun yung standard kasi. 3 to 6 months. Okay, sir? Pero kung ordinaryong tapilok lang yan, sir, mamaya pa lang maganda na yung pakiramdam mo niyan.
Ayun nga, sir eh.
Eh, ang tagal na.
Nagbiruan kayo.
Oo, sir.
Yun ang naano ng biro eh. Akala may tubig pa.
Mga nakainom na eh.
Okay. Nakainom ka pa nun?
Oo, sir.
Okay na mo, baka ang bagsak mo nun parang tuloy-tuloy. Parang ang tinibang saging. <laughs> Okay, sige. Galawin na natin. Higa ka dyan, sir. Higa ka dyan. Palalambutin ko muna. Pag mga ganito namamaga pa. Kita mo yung, tingnan mo yung itsura ng balat niya. Ma'am, halika. Tingnan mo yung itsura ng balat niya kung hanggang saan yung maga. Dito ka. Tingnan mo kung ano yung mapusyaw. Tingnan mo rito, pero parang maputi-puti. Tingnan mo yung buhong ito, parang nangingitim. Oh. Di ba pa, ito, good yung balat na to eh. Pero yan, magmula dyan, binat na binat, namamaga kasi. Yun ang ibig ko lang sabihin dyan, hanggang dito yung pamamaga. Kumbaga, pag napapagod kasi yan, syempre habang nagagalaw mo, lalong nagsuswell.
Yun nga, sir.
Kaya unahan muna natin ang pao, kahit pa paano, palambutin muna natin yung ano. Tandaan nyo, pag mga normal na tapilok lang, 2 linggo lang, recover na, ganunin lang natin ang bote, okay na eh. Di ba natatapilok ka rin?
Ayun nga, sir. Hmm.
2 linggo lang naka-recover na. Pag ito, magdadalawang buwan na, ganun pa rin, lalo pa rin namamaga, iba na ito. Hindi na to ordinaryo. Ito mo, laki oh. Oh, kita mo naman dito, parang may nana. Ang laki nung ano sir, ang laki nung binaba nito. Ito.
Yun nga, sir, dahil pagka matagal na ako nakatayo eh.
Ito yung masakit.
Hmm.
Ang laki ng binaba nito, umusog din pala to. Ay, binaba, tinaas pala nito. Yun nga, yung gumano, no. Ito. Kasi sa atin sir, hindi na tayo maligaw rito eh. Maniwala ka sa akin sir. Ito yung unang-una kong minaster sa paa kasi ito, hindi to nakakamatay. Dito ako nagsimula sa paa. Kumbaga, tropa to, wala pang video, way back 2018, naghahatak na ako nito sa abroad. Middle ng 2018, wala pang vlog-vlog doon.
Ay, oo, sir.
Tinitesting-testing ko pa lang yung natutunan ko sa mga tropa-tropa lang sa court. Kaya malabo kong maligaw rito kung ano makikita ko rito. Kita mo naman yung explanation natin, tumpak na tumpak.
Oo.
Diyan ako nagsimula, paa, tsaka yung mga kamay kasi ito. Kahit hindi ka man mahaba ang experience, kumbaga nagsisimula ako, hindi mo basta-basta mapatay yung tao kung sa kamay pa lang. Pero pag sa spine ka nagsimula ka agad, delikado yan. Yung mga malalaking joints. Sisingaw to, sir. Alam mo ibig sabihin ng sisingaw, biglang kikirot. Pero ilang, ano na naman siya, 20 seconds. Ganun ang mararamdaman mo rito. Kailangan ganun ang maramdaman mo rito para masabi natin natanggal yung pagka-ipit. Kasi magsisirculate siya eh. Biglang pasok yung circulation ng blood. Pero hindi naman sobrang sakit. Kayang-kaya mo yan. Bata-bata ka pa naman tsaka malakas kang tignan. Wala ka namang ibang complication?
Wala naman sir.
Wala kang opera?
Wala sir.
Okay. Thank you. Naramdaman mo yun?
Oo sir.
Yun ang pinaka-inaabangan ko talaga. Isang malakas na tunog na yun, bumaba yun. Tapos tulak ko na siya. Itong kailangan maidiin natin, idol, para lumapat yung ano. Yun nandito, yung naka-triangle, yung may letter A. Kita mo naman yung itsura eh. Isa pang pectus, pakabila. Depende siya, Roy. Last na to. Tapos babandage ko na. Ito, nandito. Yun. Thank you. Masaya na ako nun sa kumilos na yun.
Yung sa likod kaya sir, mawawala rin yun.
Ano yung sa likod?
Dito sir, sa pagka.
Oo, basta. Tuloy-tuloy na yan. Pag tama yung adjustment, tuloy-tuloy na yan. Basta nakasingaw na yun. Nako-compensate lang naman yan kasi nga. Siyempre, pinipilit natin idiin pa eh. Tinatamaan na yung mga nagsuswell na ano, mga ligaments dyan, mga tendons. Tatanggalin mo lang to pag natutulog ka, idol ah. Tapos para mabilis magano, i-elevate mo. Lagyan mo ng unan dito tsaka dito.
Eh, sir, kahit ganyan lang kahigpit.
Yes, ganyan lang. Hindi sobrang higpit.
Hindi yung
Alam mo kung mag sobrang higpit, magbabiolate yung paa mo, wala nang dadaloy na ano dyan. Compression lang yan. Sa normal ano, kaya may tinatawag na RICE. Rest, Ice, Compression, Elevate. Yan yung mga standard procedure sa hospital. Okay? Sige. Tignan mo nga. Kung mas masakit siya o mas gumanda, humina. Kailangan lang at least humina. No? Mas nadidiin mo o ano?
Yes, sir.
Mas maganda. Okay. O di mas maganda.
Iikot pa.
Ah.
<laughs> Iikot pa.
Okay.
Kaya na.
O yan, nadidiin mo na. Okay? Idol, magantay ka lang. Sana mas maaga pa sa ganun. Total, bata-bata ka pa eh. Okay? Yun lang yung tanging treatment dyan. Tapos, kahit pa paano, huwag mo muna talaga siyang ipuwersa ng idiin, lalo sa mga lubak-lubak. Ha? Alalayan mo muna, medyo nagbago yung buto mo dyan. Tapos kung sakali, mag-vitamins ka sa bones. Para yung ano, sa tulong nun, makabalik ka ng 100%. Okay?
Ah, sir.
Sige, thank you.
Thank you, sir.
Pero ito, maganda ng adjust. Kasi kung mali yung tumunog na malakas na yun, hindi mo na maitapak lalo yan.
Oo.
Lalo tayong mamamali kasi tutukod lalo yun kung mali yun. Okay? Thank you.
Sige po.
Sige, ingat kayo.
Meron.